Amira!
Ay ho.
Amira!
Sa ho.
Nasaan ang lola mo?
Ay, nasa bahay ho. Inatake ng rayuma.
Ah, ganun ba?
Oho.
Pakibigay na lang to sa kanya. May nakuha kasi akong oil na may herbal kahapon.
Ah, sige ho. Salamat.
O basta bayad na ako ha.
Sige po.
Ibigay mo yun sa kanya.
Oo naman po.
Sige.
Sige po, salamat. Ala, ano pitaka ko?
Alex, di ba tayo naman yung unang naging magkaibigan? Tayo yung mas close, di ba? Pag may problema ako, sa'yo ko lumalapit. Alam ko ang lahat ng sikreto mo, Alex. Pero bakit si Amira yung pinili mo?
Rose, noon pa man si Amira na ang gusto ko.
Bakit ba kasi Alex, ha? Bakit? Ano bang meron si Amira na wala ako, ha? Sabihin mo sa akin.
Ate!
Amira!
Sinasabi ko na nga ba? May gusto ko kay Alex, kaya galit na galit ka sa akin? Tama ba, ate? Ha?
Bakit? Alam mo naman pumayag ako mapasayo lahat, ha? Pakadamot mo naman. Mamigay ka, Amira.
Eh bakit ko siya ibibigay sa'yo, ate? Eh, nobyo ko to eh!
Eh, kami una nagkakilala nito eh. Ang desperada mo naman.
Oh! Amira! Rose! Amira!
Ano? Ano?
Tama na! Rose, tama na! Rose, tama na! Amira! Tama na, Amira! Tama na! Tama na, Amira! Rose, tumigil ka na nga! Tumigil ka na!
Ano? Ano?
Tumigil na!
Ano?
Hindi! Nandito!
Tumigil na! Tumigil na nga kayo, Rose! Ano ba kayong dalawa?